Guys, isang share pa ulit sa inyo. Sa mga nagbabalak mag-abroad nga pala guys, kasi nung unang alis ko, 5 years lang. So ngayon, 10 years na, yung bago. Sa mga nagbabalak mag-abroad na mga dalaga pa dyan, <laughs> ito na sabihin ko sa inyo guys, advice ko sa inyo ah. Or sa may mga asawa na pero wala pa ring anak pero gusto na mag-abroad, ito yung sasabihin ko sa inyo guys. Saka na kayo magbalak mag-abroad kapag kasal ka na or meron ka ng anak. Bago ka mag-abroad guys, bago kayo mag-abroad guys, gumawa muna kayo ng anak. Kasi baka dumating sa point na gusto mo nang mag-anak pero hindi na pala pwede. Dahil nga sa sobrang nag-enjoy ako guys. Nagkaroon kasi ako ng anak guys, kaso namatay siya 2012. And then simula nun, nag-enjoy ako magtrabaho sa Singapore. So parang ayaw kong umuwi, ayaw ko nang magbakasyon-bakasyon. Talaga nag-enjoy ako magtrabaho guys. Nagbabakasyon naman ako pero saglit lang. Yung nagpaplano ka na gusto mo magkaroon ng anak pero parang malabo <laughs> nang mangyari. <laughs> Kaya sa mga nagbabalak mag-abroad dyan, manganak muna kayo ha, kasi hindi tayo bumabata. Nagkakaedad pala tayo. Tumataas yung edad natin. Darating din sa point na hindi mo na talaga kaya <laughs> manganak. <laughs> Kaya naman, doon sa may mga anak naman dyan, or binibigyan kayo ng anak, or binibiyayaan kayo ng anak, huwag nyo naman itapon. Huwag nyo ipamigay. Kasi maraming mga kababaihan or maraming mga mag-asawa yung gustong magkaroon ng anak, pero hindi pinapalad. Ang dami kasi dumaraan sa newsfeed ko, kagaya kahapon, may napanood na naman ako na medyo malaki na yung bata, siguro mga magwa 1 year old na, or mga months pa lang din, mga 8 months, mga 7 months, mga ganyan inilagay sa basurahan. Sana naman doon sa mga nanay ano, or sa mga dalagang nabuntis, panindigan nyo. Kasi pinasok nyo yan eh. Kawawa naman yung bata na iniiwanan nyo na lang kung saan. Kawawa sila. Kawawa yung mga bata na itinatapon nyo na hindi na talaga pinapalad na mabuhay pa. Kasi kayo mismo na nanay yung tumapos sa buhay nila. Kaya sana naman, sa mga nabubuntisan dyan, panindigan nyo na lang. Kahit wala kayong ipakilalang tatay dyan, okay lang. Basta yung bata, buhay nyo. Kasi ang daming mga nanay, ang daming mga mag-asawa na hindi pinapalad na magkaroon ng anak, diba? Napaka-unfair, diba? Sobrang unfair. Kaya sa may mga anak dyan, mahalin niyo yung mga anak niyo. Meron naman akong isang anak. Oo, magsi 7 months, magsi 7 years old na siya ngayon. So, nag-iisa lang. So, gusto niya ng kapatid. So, paano ko siya bibigyan ng kapatid, di ba? <laughs> Wala na tayong picture tube. <laughs> <laughs> Senior citizen na talaga. So, yun lang guys, sa mga nagbabalak mag-abroad kagaya ko. Kasi talaga guys, kapag ka nandito na kayo sa abroad, tapos nakatagpo kayo ng mabait na amo, talagang i-enjoy nyo yung pagtatrabaho nyo dito guys. Mag-i-enjoy talaga kayo, lalo na kapag ka sumasahod na kayo ng malaki. Kasi sa Pilipinas, hindi naman natin kikitain yung ganyang kalaki eh. Kasi sa Pilipinas, ang mas prioritize nila yung may mataas na pinag-aralan, mga di opisina. Paano naman yung mga kasambahay lang sa Pilipinas? Napakababa ng sahod, di ba? Kaya nga ang daming nag-a-abroad. Pero ito talaga yung advice ko sa inyo, mag-anak muna kayo bago kayo mag-abroad, di ba? Kasi guys, ang hirap talaga, sa huli ang pagsisisi. Kagaya ko, kahit na-abroad ako ng abroad, hindi naman ako yumaman, hindi rin naman ako magkakaanak na, o, di ba? At least nag-enjoy ako, at least naibigay mo yung ibang pangangailangan sa pamilya mo, di ba? Sa kapatid mo, natulungan mo, di ba? Yun nga lang, <laughs> pagdating sa'yo, kawawa ka. So, yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa akin. O, di ba? O, passport lang yan, pero wala ka namang yaman. At least na-experience ko naman yung na-experience ng mga mayayaman mag-travel dito, travel doon. O, di ba? <laughs> So, yun lang guys. Bye!